Kwarto. Ayan, anong tawag dito? Masilya pa lang to. Ito mga kababayan, nabili ko po ito. Ito, manikin to, no? Yung revolto. Ayan, medyo madilim lang talaga kasi hapon na. Ayan. Pero maganda, ilalagay ko dun sa harap bukas pagtapos na. May designer din po ako dyan kasi lalagyan natin ng maganda. Bawat lakad, bawat plano ng inyong lingkod, nauuna ang ating Panginoon. So yun mga kababayan, mga kabarangay, no? Isang magandang hapon po sa atin. Magandang gabi na po kasi anong oras na? Alas 5 na. Kaya kumusta po kayong lahat mga kababayan? Sana po yan nasa mabuti tayong kalagayan. Kaalis lang po ng ating mga karpentero, mga mason, sila foreman. Kaalis lang po nila. Kaya kung mapapansin ninyo, medyo magulo pa dito. Dahil syempre alam nyo naman sa mga construction, every Saturday ang salary. Kakaalis lang nila, napasweldo natin na rin natin sila. At nagkataon mga kababayan kung bakit may pera pa dito, dahil pitsa 15 ngayon, kalagitnaan ng buwan. Bukod sa sweldo ng ating mga karpentero, salary day din ng ating mga cameraman, editor, lahat po. Kaya meron pa. Pero syempre mga kababayan, mga kabarangay, bago po natin sila pasweldohin, dito ka lang Mingming ha. Balikan kita dyan ha. Sagot. Gustong gusto niya, lagi nakatabi kay Daddy Frankie yan. Bago po mga kababayan, bago ko pasweldohin tong ating mga cameraman, ang Team Daddy Frankie, papasilip ko lang sa inyo yung ginagawang shelter sa taas. Samahan niyo po ako. Okay? Tara. Inuna ko sa taas mga kababayan. Ayan. Oy, medyo madilim na. No? Pero unti-unting gumaganda na. Room number 1 mga kababayan, ito yung unang kwarto. Ayan, anong tawag dito? Masilya pa lang to. Ayan. Pero ramdam ko na yung kagandahan, no? Nakakatuwa, nakakaalis ng pagod. Kasi kung papansinin ninyo, sarap. Sarap sa pakiramdam na yung mga pagsisikap, pagtsatsaga natin ay unti-unting nakikita natin yung ating mga pinagpaguran. Ayan o, tingnan. Maganda sa labas yan. May balkonahe yan, no? Tapos, ito, tingnan nyo sa kabila, mga kababayan.
Almost same lang naman. No? Same lang yung laki. Same yung lawak ng room. Tapos din yung ceiling natin, parehas lang yan. Pero hindi pa tapos yan. Gaya ng aking sinabi mga kababayan, masilya lang yan. So nag-iisip pa ang Daddy Frankie kung anong kulay ang ilalagay natin dito sa gilid. And then kung ano pa yung mga design. Pero syempre may mga recommendation ang ating mga puriman, no? Okay. Maganda ba mga kababayan? Para sa akin kasi, natutuwa na po ako kasi unti-unti. Siguro mga ano na lang to, isang buwan na lang. Bukas nga pala, u-order na kami ng tiles. Ito, silipin nyo yung CR. Ito. Ito mga kababayan, nabili ko po ito. Ito, manikin to, no? Yung revolto. Ayan, medyo madilim lang talaga kasi hapon na. Ayan. Pero maganda, ilalagay ko dun sa harap bukas pagtapos na. Pinatayo ko lang muna dyan, no? Pogi yan, no? Pero papakita ko yung CR sa inyo mga kababayan. Ito. Ay, madilim. Lagyan natin ng ilaw. Charan! Yun. Oh, maluwag tong CR na to mga kababayan. Pag natapos ang kalalabasan nito, kalahati, half body, pataas, salamin po ito. Nandito ang shower, para pag naliligo ka, naliligo itong mga beneficiary natin, kikita yung katawan nila. No? Dito ang bowl. Ayan. Pero dito, malaki. Gusto ko kasi sa ano, shower room, yung maluwag, yung hindi, para dito, hindi talsik-talsik, kahit magtalsik, hindi madumi. Pero tiles yan hanggang taas. No? Ayan. Tapos sa salamin to. Ayan, maganda. Medyo ano lang mga kababayan kasi ang empleyado natin dito, ilan ba sila kanina? 8. 8 tao lang everyday. So, sulit din, okay din yung trabaho nila. Yun nga lang, medyo may kalakihan yung gastos. No? Dito naman sa sala mga kababayan. Yan. Hoy, oh, mamaya ko napatayin yung ilaw. Wala pang ilaw mga kababayan, hindi pa ay, ito. Oh, ito yung sink natin sa ano, lababo natin dito. Tapos ito, glass yan mga kababayan. Glass window lahat yan. 1, 2. No? Pero ano yan, nabubuksan, hindi nakapix. And then, ito yung sa may harap ng hagdan. Ayan. Mga nakapix po yan. Nakapix yung salamin dyan. Baka this coming Tuesday, kakabit na po. I-update ko rin kayo.
Kung gaano kaganda yung palagay nating salamin. Pasensya na kayo kung madilim mga kababayan. And then, <clears throat> dito mga kababayan yung malaking TV. Yan. May designer din po ako dyan kasi lalagyan natin ng maganda. No? Tapos may ilaw na maganda. Para kunwari mayaman. Ha, di ba? At syempre, ang hindi maiiwan kung matatandaan nyo, lahat ng bahay na pinapagawa ni Daddy Frankie, hindi po nawawala sa design, unang-unang pinag-uusapan. Pinapakiusap ni Daddy Frankie yung altar. So dito, yung altar. Lalagay ako altar dito maganda. Nakaready na po yung outlet para may ilaw. Lahat po ng bahay na pinapagawa ni Daddy Frankie, mga kababayan, nakasama lagi sa plano yung altar. Kasi nga, bawat lakad, bawat plano ng inyong lingkod, nauuna ang ating Panginoon. No? O, di ba? Napakaganda. At ito, yan. Tiles po ito lahat mga kababayan. Gaya na kasi namin, babuka ay Monday, bibili na kami ng ano. Bibili na kami ng tiles. Bigyan nyo ako ng idea kung ano magandang kulay ng tiles dito. No? Ito. Dito pa lang sa taas mga kababayan. <coughs> Marirelax ka na. Marirefresh ka na. Di ba? Kasi matatanaw mo doon yung mga gulayan natin. Ah, di ba? Tapos pag gusto mo ng pinapaitan, pwede po. Merong kambing diyan. Ayan. Gusto mo rin ng kaldereta, may kambing diyan sa gilid, no? Kailan, ilan yan? Apat yan nakaraan eh. Niluto ni Yaya yung isa kahapon. Ayan. <laughs> No? Kaya nga po napilay-pilay na si Kuya Sam eh. <laughs> Kaya iwas muna. O, di ba? Dito pa mga kababayan, medyo maganda rito. Ayan. Ginawa kong design ng bahay, may pasyalan sa labas. No? Ayan. Tapos kung medyo nabubugnot ka, pwede kang tumingin sa malayo. Bukid yan. O, di ba? Ang ganda, ang saya. So, okay? Let's go. Ayan, salamat. Ay, pakipatay yung ilaw sa ano. Ayan. Ayun. Ito yung harap mga kababayan. Ito yung harap. Siyempre, pagpasok mo sa shelter, makikita mo yung ilong ni Daddy Frankie nakabalandra dyan. Ah, di ba? Daddy Frankie, charity vlogger. Anak ng Pangasinan. Pagpasok na pagpasok mo sa shelter, Daddy Frankie makikita mo. At tingin ka sa taas, Yan po yung shelter mga kababayan. Diyan po titira ang ating mga alaga. Pero gaya na aking sinabi, huwag po kayong mag-alala. Naka-design po yan, safety, salamin, and then may grills po yan. Siyempre, number one, isipin natin yung kaligtasan nila. No? Kaya masaya ang inyong lingkod mga kababayan. Sana masaya rin po kayo. God bless po. Tara, pasweldo na tayo. Very good naman yung Mingming ko. Hindi talaga siya umalis, oh. Sabi ko dito ka lang. Ming! Very good, ah. No. Pasweldo na tayo. Oh, hindi talaga siya umalis. Saan yung mga anak mo? Okay. Oh, pasweldo na tayo. Kuya Rizky, asan yung listahan mo? Hindi ko makita, halika.
Ito lang sa likod.
Ay.
November 15.
Oy! Okay. Wala si ano, wala si Kuya Jesse mga kababayan, day off po niya. Kasi yung ano, nagpapagawa rin siya ng bahay niya. No? Sana all. Ken? Para kay Ken? Kay Kuya Sam? Kuya Sam? Kuya Rizky? Ayan. Kuya Chano?
Okay, Chano. Si Yaya.
Thank you, Dads.
Oh, mamaya na si Yaya tsaka si Jessie kasi wala sila rito. Si Yaya busy. So ayun mga kababayan, maraming maraming salamat po. And mag-iingat po tayo parati. God bless po. Thank you so much.